Good morning, tropa! Shh! Walang maingay. Alas tres pa lang ng madaling araw. Ayaw niyo maniwala. Papakita ko sa inyo. Ayun oh, three twenty-five A M. Aga natin nagising, di ba? Alam niyo ba kung bakit ako ganito kaaga magising? <laughs> Dahil dito. Ayan oh. Ang kalat dahil sa mga laruan ng mga binibenta ni Tonton. So, meron tayo ngayon for shipping sa dalawa, tatlo, apat, lima. All the way from Bulacan, Cavite, Davao, Cebu, at marami pang iba. So yung mga yon, iniipon pa nila para tipid sa shipping. Tapos itong mga to, yan na yung mga nakapost natin. Siyempre, hindi mawawala yung suka na pinasarap. Ibuti pa si Tonton. Yan, may suka din tayo mga tropa. So, yun lang. Nakita ko lang, bigas, kakakuha lang namin kanina. Yung mga bigas na yan, hindi yan binibenta. Para yan sa amin, sa nanay ko, sa tatay ko, nanay ni misis, tatay ni misis. Yan. Hati-hati lang. <laughs> So, yun lang. Kasi yung mga tropa natin, sabi, Ton, ba't di ka na nagba-vlog? Well, actually, ano lang tayo, laylo lang ng konti kasi inaasikaso ko itong mga laruan. Kailangan kasi natin ng, ng pera para syempre pambigay sa tatay ko na may sakit. So, yung pagbablog, nandyan lang yan. So, pag naka-recover na tayo, vlog naman tayo. Buti pa si Tonton. Peace. Bye-bye.